Grabe ang ganda na. Tuwang-tuwa sila, magkapatid na mahiyain lilipat na sila. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sana'y hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po mga kalingap kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Grabe ang ganda na, lilipat na sila, magkakapatid na mahiyain tuwang-tuwa. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol sa magkapatid na ito mga kalingap na kung saan alam naman nating lahat na sila ay hindi talaga magsasalita dati mga kalingap at minsan lang ito sumasagot noon sa mga tanong nila Kalingap Rab. Ngayon ay laking tuwa ng mga nagmamahal sa kanila na mga viewers at pati na ang mga kalingap. Si Kalingap Rab dahil may improvement na talaga silang tatlo ngayon. Malaking bagay simula nang sila ay tinutulungan ni Kalingap Rab. Nakikita rin talaga nating lahat ang pag-improve nila. Samantala, tuwang-tuwa sila mga kalingap dahil sila na ang susunod na pabahayan ni Kalingap Rab. Sakto lang mga kalingap dahil papaalisin na sila sa tinitirahan nila. At ngayon na nabilhan na sila ng lupa inumpisahan na ang pagpatayo sa bahay nila ngayon. Hindi biro ang nagpapabahay at ang mga pinapabahay ni Kalingap Rab sa kanyang mga beneficiary mga kalingap ay nagkakahalaga ito ng kalahating milyon. Kaya napakaswerte ng magkakapatid bukod sa nagkaroon ng bagong pag-asa ang buhay nila na magbago, mayroon pa silang bagong bahay na ipapatayo ni Kalingap Rab. Kaya patuloy nating suportahan si Kalingap Rab at nang mas marami pang mapagawaan na pabahay si Kalingap Rab tulad ng tatlong magkakapatid na mahiyain, at sa kabilang dako naman mga kalingap, magkapatid na mahiyain lilipat na. At grabe ang ganda, tuwang-tuwa sila sa bagong bahay nila. Yan ang ating makikita sa video.
Um, kasi may good news kami sa'yo, sa inyong tatlo.
Ay, sorry, tuntungan kita. Masakit.
Diyan na po si nanay.
Ay, hindi. Ulitin ko.
Tumawa siya eh.
Uy.
Napatawa mo!
Napapatawa mo. Reyna, ikaw talaga ah.
Mm.
Tumawa si nanay.
Nay, pasok. Ay, kak.
Si
Do yun. Dito na ako titira. Ah.
Paano mo nalaman?
Kasi good news yun eh.
Oo, oh, dito ka natitira talaga.
Oh, okay lang sa inyo.
Kasi sila lilipat na. <laughs>
Iwan pala ako dito.
Hindi, Nay. Ang good news ko po is, ready na kayo? Ready na kayo, Nay? Malaman? Ang good news ko ay, bibili na tayo ng lupa! Wow!
Yes!
Congrats!
Congratulations po!
Lupa na kayo! Congrats, Be, Be.
Lupa na sila.
Congrats!
Congrats, be. Ay, ay, pogi. Oh, di ba ito? Ulit siya.
Naman ang galing mo.
Mm-hmm. Kasi sabi ko sa'yo, parehas kami ng mm, loob.
Oo, oh, mas kayo ng puso.
At puso ko kasi babae rin.
Kalooban.
Mukha lang akong, ano, maaga lang ako nabulok.
<laughs> Tatawa si, anong pangalan nito?
Si Melissa.
Ito, alam ko ang pangalan.
Ano?
Smile. Oh!
Oh!
<laughs> Ayos sa damit eh.
Eh dito, sino to? Guess? Guess.
Guess, guess who?
Guess.
Ay! Ngumiti rin siya. Oh.
Ay, napapangiti nyo sila. Napapasaya natin sila. Yun yung mahalaga.
Mm po.
Mas masaya.
Mm.
At mas masaya sila ngayon kasi may good news nga tayo.
Yes.
May lupa na po kayo na.
Wow, congratulations po.
Opo, ngayon ay gusto namin kayong isama para makita nyo yung lupa. Ano, Nay? Ah, Bea, matanong ko lang, anong masasabi mo kasi binilhan ko kayo ng lupa?
Maraming salamat po sa inyo, Kuya.
Masaya ka? Wow. Makakalipat na kayo?
Ang galing.
Makalipat na kayo?
Kalingap Rab, papakita ko na yung lupa nila.
Asan?
S- s- Pwede na kayo?
Ready na kayo makita? Ready na kayo? Ito na yung lupa.
Dala, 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 saan?
Ito na yung lupa.
Tingin ka muna, be.
Tingin kayo, tingin. Ready na kayo makita yung lupa?
Charan! <laughs>
Hindi na magtatagal makakalipat na sila sa bagong bahay nila mga kalingap at iyon na ang pinakamasaya na mangyari sa buhay nila ang magkaroon ng sariling bahay. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.